Morning mga Kaluds Idol, andito tayo sa greenhouse gulayan sa paaralan ng Post East. Ayan. Good morning everyone at ingat ang lahat. Ayan, thank you so much po sa inyong mga suporta. Nandito naman si Leonardo Buisa, nagsasabing katagang shout out mga Kaluds Idol, what's up? Ayan, magdilig tayo mga Kaluds Idol sa mga halamang gulay. Ayan, manood kayo mga Kaluds Idol. Yan ang pitsay. Ayan. Ang pitsay namin mga Kaluds Idol. Yan, napakahatik yan mga Kaluds Idol, oh. Talagang ganun talaga mga Kaluds Idol ang aming mga halamang gulay dito. Yan, pitsay. At ito ang mustasa. Ayan, yan ang mustasa mga Kaluds Idol. Thank you so much po. At good, good morning. Yan, sipag tayo mga Kaluds Idol para sa ganun ay uh, tuloy-tuloy ang mga blessing. Ayan, ito ang greenhouse. Ayan, mga pananim namin. Hatik na hatik. Ayan ang mga litos. Ayan ang mga litos mga Kaluds Idol. Ayan. Ayan. Thank you so much po. Good morning, good morning. Ayan. Magdilig tayo mga Kaluds Idol para tuloy-tuloy ang mga blessing sa ating mga ganitong mga opportunity uh, bilang uh, farmers. Ayan. Good morning sa inyong lahat dyan. Yan, shout out sa inyong lahat. Yan ang mga tanim namin mga Kaluds Idol sa greenhouse. Oh, napakaganda. Yan ang greenhouse namin. Yan, malawak yan. Yan ang pinakamagandang garden sa buong Calamba. Ayan. Yan. Dilig na tayo mga Kaluds Idol para maaga tayong matapos. Yan. Shout out sa inyong lahat dyan. Thank you so much po sa inyong mga opportunity. Ayan. Sa inyong mga panonood. Ayan. Dito naman tayo sa mustasa. Mustasa na naman tayo. Ayan. Mustasa. Yan ang tinatawag na vertical. Vertical, tinanim sa vertical na karton yan mga Kaluds Idol. Napakaganda ang pagkagawa. Yan. Dito naman tayo sa loob. Dito naman tayo sa mga gulay. Yan ang aming uh, litos. Yan. Ang aming mga litos. Yan. Yan ang ampalaya. Ito naman yung mustasa at labanos.
Yan. Yan yung ampalaya. Yan o, napakalaki ang ampalaya o. Yan, napakalaki. Mahaba. May bariti kasi ito mga kulsa idol. Ayan o. Ganda. At ito ang tomato o kamatis. Yan. Mustasa. Yan, magdilig na tayo mga kulsa idol. Didilig na naman si Leo Vlogs. Ayan. Yan mga kulsa idol. Dilig tayo. Yan. Maraming salamat po sa inyong mga suporta. At uh, walang sawang suporta. Ayan, thank you so much mga ka-idol, mga ka-idol. Yan. Shout out sa inyong lahat dyan sa aking uh, mga team. Ayan. Shout out. Uh. Yan. Thank you so much. God bless you all. Good morning. Good morning everyone. Yan. Overright ng aming mga mustasa. Napakalaki. Napakataba. Ayan. Ito ang tomato, kamatis. Ayan. Ayan. Kamatis o tomato. Mustasa. Ayan. Yan. Ang labanos. Labanos yan mga kulsa idol. Ayan. Labanos. Ayusin natin mga kulsa idol kasi masira yung mga tanim. Kailangan di siya masira. Dahil sa hose. Yan.
Ayan ang mga tomato. Wala, taga, wala tayong taga-kamera ngayon mga Kaluds Idol kasi may may work yung misis ko. Siya ang taga-kamera sa akin. Mayroon silang ano ginagawa ngayon.